Ayan mga guys, ito yung bahay ni Ardoy na pamangkin ko na ililipat sa isang lugar sapagkat nakaharang dito sa may daanan. Kaya ililipat yan. Yan yung may araw na bahay na tinuturo. Ayan, yun yung bahay ng aking pamangkin. Napagkasunduan namin na ilipat na lang sa ibang lugar sapagkat nakaharang siya sa isang daanan papunta dito sa bahay ng nanay ko. Kaya ayan, na pagkasunduan na ilipat, ayan, nag-inumpisahan na paglipat at nag-layout na, magli-layout na siya. Ang aking mga kapatid at mga pamangkin at ang katulong dito sa paggagawa. Ayan o, kaya patuloy silang gagawa dito sapagkat napagkasunduan na ilipat na lang ang bahay dito sa ibang lugar. At ang napagkasunduan na ano na lang, papalitan na lang ang materyales sapagkat yan na po ang nangyari. Kasi kailangan talagang ilipat sapagkat may hindi maganda yung pagkatayo doon sa daanan. Kung tawagin ay right of way. Kaya ililipat na lang dito at mag-umpisa na. Ayan, inuumpisahan na nila. Ang mga gagawa dito yung aking kapatid na ito ay nakapula. Nakapula ang damit at mayroong naka mga tulong-tulong sila dito sa paggagawa. Kaya ayan, antabayanan natin sa ito ay paumpisa pa lang at abangan nyo na mag hanggang matapos ang paggawa nito. Dito po ito sa Parag-um, Carigara Leyte, kung saan ang aming lugar, ang bayan na sinilangan, kaya ito na ililipat. Nag-layout na dito, ayan may poste na. Ayan po yung aking kapatid at ayan ang gagawa. Tulong-tulong sila gumawa.
Ayan o. Kaya tuloy-tuloy ang kanilang paggagawa dito uh, hanggat matapos. Uh, parang ang mangyayari dito, pinalitan ng materialis kung ano ang nagamit dun sa kabila. Yan din ang materialis na ipapalit. Tapos tulong-tulong na lang sa gawa. Kaya yan ang ating update sa bahay ni Ardoy na ilinipat sa isang lugar. Sapagkat hindi siya pwede doon sa parang daanan kasi kahit motor nahihirapan dumaan doon. Kaya yan, napagkasunduan na ililipat na lang. At wala namang yung problema na nagkasundo na ilipat at papalitan na lang ang materialis. At sinorder na lang namin magkakapatid ang materialis sapagkat gumastos na sila dati. Kaya ang napagkasunduan ay palitan na lang yung materialis. Kung ilan man ang nagamit na hollow block, ilan ang nagamit na simento, kung ilan ang bakal, ilan ang lahat ng mga ginamit, kung ilan ang, kung ano ang laki ng bahay nito, kung ilang square meter o ilang metro, yun ang sinukat para kung ano man ang materialis dyan, at yun ang may papalit, yun ang bibilhin. Kung halimbawa fifty hollow block ang nagastos doon o five hundred, basta kung ilan ang hollow block ang nagamit doon, yun din ang bibilhin. Kaya lang ngayon, mas mataas na yata ang materialis, kaya ayun ang nagiging problema. Mas, kung halimbawa dati, mas mababa pa, ngayon mataas na, kaya ayun ang magiging problema ngayon. Kaya ayun, kaya magsosolder talaga kapag ka hindi naman pwede na doon sa daanan kasi siyempre pag may mga dadaan, nahihirapan dumaan kasi nakaharang doon sa daanan. Kaya ayun ang ano, kailangan talagang ilipat. Kaya tuloy-tuloy ang paggawa nila ngayon sa, ayan si Ardoy, yung pamangkin ko, yan yung ano, yan yung may-ari ng bahay. Yun yung nagpatayo dun sa unang video natin, yung umpisa na nandoon sa may daanan. Kaya Napagpasyahan na pagtulong-tulungan na lang at shoulder na lang ang gastusin dito sa mga inabunuhan muna ng aming kapatid na isang babae na kapatid namin, eh, pinalwalan muna yung materyales sapagkat dapat hati-hati kami dyan. Eh. Kasi nagpa, kung sino yung mayroon, mag-aambag, ambag-ambag kung magkano ang ginastos dyan. Kaya malaking shoulder talaga. Kaya yun ang mangyayari. Kaya ito yung kapatid ko yung nakapula. Ayun yung tulong-tulong na lang sila dyan paggawa. Pagkat wala nang pambayad ng labor. Tulong-tulong na lang. Kaya yun ang nagpagkasunduan. Kaya tunay nga dapat tayo talaga ay maging alerto sa lahat ng bagay sapagkat pag hindi tayo alerto, ang ating mangyayari ay hindi natin malalaman kung ano talaga ang pangyayari. Kaya dapat alerto tayo lahat sa mga kung ano man ang kaganapan. Kaya hindi natin malalaman kung ano talaga ang mangyayari sa lahat ng ating buhay. Kaya alerto sa bawat minuto, alerto sa bawat oras, araw at taon na ating dapat alertuhin, kasi pagkat kung hindi tayo alerto, lahat ng nagagawa natin ay hindi magiging successful sa lahat ng bagay. Dapat kung ano man ang ating mga dapat gawin, ayun ang ating masusunod. Kung ano ang ating dapat gawin na tama at hindi yung mali ang dapat nating gawin, sapagkat pag ang mali ang ating ginawa, malamang mali hanggang katapusan, magiging mali. Kasi ang naumpisahan na ng mali. Kaya dapat tayo ay, para hindi wala magsusurrender, tayo ay gumawa na ng tama, sapagkat kung hindi tayo gagawa ng tama, maraming maghihirap magsusurrender sa lahat ng mga bagay-bagay na hindi dapat naman mag-shoulder tayo. Kaya, kaya ito ang aral sa atin sa buong buhay natin na patuloy na tinatahak sa mundong ito. Ito ay ang aral na dapat natin matandaan na walang dapat tayo'y magiging mali para hanggang katapusan ay tama. Ito lang ang aking masasabi sa lahat ng mga dapat na sumusuway sa ating mga magulang at ating kapwa at ating batas sa ating mundo, lalo-lalo na sa Panginoon Diyos na dapat tayo'y sumunod sapagkat kung tayo'y susunod, walang magiging mali. Kaya maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga ating viewers natin dyan, sa lahat ng mga silent viewers. Maraming maraming salamat sa lahat ng mga manonood nito at sa lahat ng mga followers at ating subscribers. Salamat sa inyong panonood at lahat ng mga sumusuporta sa ating video at lahat-lahat sa ating, lalo na sa ating YouTube channel na Delectronic Garcia. Maraming maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng mga subscriber at sa ating followers sa Facebook at sa